Masdan ang iyong mga binhi at mga binhi ng iyong mga kapatid. Masdan ang labindalawang disipulo ng Kordero, mga piniling maglingkod sa iyong mga binhi. Dahil sa kanilang pananampalataya sa Kordero ng Diyos, ang kanilang mga kasuotan ay ginawang puti ng kanyang dugo. Masdan ang iyong mga binhi at mga binhi ng iyong mga kapatid, matapos ang apat na salinlahing pumanaw sa kabutihan. Masdan ang bukal ng maruming tubig na kanyang nakita, ang ilog na kanyang sinabi, at ang kailaliman nito ay kailaliman ng impiyerno. At ang abu-abo ng kadiliman ay mga tukso ng diyablo, bumubulag sa mga mata at nagpapatigas sa puso ng mga tao. Umaakay sa kanila sa maluluwang na lansangan, kaya sila nasasawi at naliligaw.